Nakapag-decide na ako mga ka-D I Y, no? Ako na lang ang gagawa sa ating aircon na hindi na lumamig. At ito itutuloy natin dahil kumpleto na ang mga gamit at naibili ko na lahat. Panoorin nyo na lang hanggang dulo kung magkano ba ang nagastos ko lahat ng yan. At intro muna tayo. Ayan, hello mga ka-D I Y, welcome to my channel, Rogin D I Y T V Mix. For today's video mga ka-D I Y, no, mag-unboxing muna tayo. Mga gamit natin pang gawa ng aircon. Dahil yung aircon natin ay bumigay, wala ng freon. So ito yung mga gamit natin, no. Ayan, nasa baba lang siya. Ayan yung aircon, ito yung aircon natin, no. Ayan, tapos bumili tayo sa online ng mga gamit. Ayan, ito unang binili ko. Ayan. Ito. Vacuum pump, ano?
Nasa two thousand two hundred yan mga ka-D I Y.
Ayan. Gumagana naman siya, okay siya. Tapos yung pangalawang binili ko, ito. Buksan natin. Ayan. Tapos ito, butane gas. Kumakahinang ba to?
Nasa one hundred lang to mga ka-D I Y.
Subukan ko kung makahinang to mga ka-D I Y, no? Kasi mahal yung yung gas na ano, panghinang. Mahal. Ayan, tapos next kong binili, ito. Ito sa baba. Ayan. Tube cutter. Oh, maliit lang siya na tube cutter.
eighty-nine pesos lang.
Tapos next, ito. <clears throat> Itong ano, uh, charging bulb, tatlong piraso, kasama na yung takip niya. Ayan, oh.
twenty-two pesos ang isa.
Ayan. Tapos next na binili ko, ito. Ayan, kanina lang dumating. Harad.
Yung silver rod. Ayan. Wala na. Silver rod, limang, limang piraso ba to? Sampu. three, four, five. Sampung pirasong silver rod. Ayan.
one hundred fifteen mga ka-D I Y.
Tapos, ito, manifold gauge. Ayan. Open na yan. Manifold gauge para sa ating pagkakarga ng freon at hangin. Ayan. Tapos, mayroon na siyang hose. Ayan.
seven hundred pesos yan mga ka-D I Y.
Ayan. Ayan yung ating mga gamit, no? Tapos, ito pa. Uh, yung ating freon. Ayan.
Na seven hundred fifty grams. Ito naman mga ka-D I Y, five hundred sixty.
Sa online lang to lahat in order.
Hindi ko lang alam kung kakasya to sa aircon natin mga ka-D I Y.
Ayan, ito yung freon ng aircon natin. R four one zero A. Ayan. Ayan. Tapos, ito. Ito yung ating map gas.
Bumili na rin tayo ng map gas mga ka-D I Y kahit mahal kasi may nagsabi hindi daw makahinang yung butane gas. Kaya wag na kayong bumili ng butane gas mga ka-D I Y. Diretso na kayo map gas kasi hindi daw talaga makahinang yan. Ang bili ko naman dyan mga ka-D I Y nasa one thousand two hundred. Kasama na yung torque niya, may kasama ng ignition lighter.
Ayan, ito yung torque. At ito yung gas natin. Ayan. Ayan, kumpleto na ang ating gamit sa
Pag D I Y ng ating aircon. At abangan nyo rin mga ka-D I Y no, dahil gagawa pa ako ng compressor no, para pag leak test natin sa ating aircon. Ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. At ito na ang total cost ng ating mga pinamili mga ka-D I Y, no? four thousand eight hundred eighty-six.